Gagawin ko ngayon ay luluwag higpitan natin itong center post na to kasi may malakas ang alog ng manibela. Ayan, so papaano ba ito hinihigpitan? O papaano ba inaalis yung alog nito? Kaya kung hindi pa sira ang bearing nito, madadaan pa ito sa higpit. Pero pag sira na ang bearing nito, kahit anong higpit natin, bibigay, nandyan pa rin yung alog niyan. So ibig sabihin, may clearance pa din yung manibela. Oh, so sa ganitong ano, ramdam na ramdam ko na may clearance ito. Kaya kailangan mahigpitan ko muna. Malalaman ko na buo pa yung kanyang bearing kapag pinihit ko ito at nahigpitan ko yung nasa ilalim ito. Itong part na to. Pag nahigpitan ko, ibig sabihin, pagka nawala yung alog, ibig sabihin buo pa yung bearing. Okay, so kung hindi na maganda ang bearing, kahit anong higpit ko dito, may alog pa rin yan. Okay, so gawin ko na siya. Ayan, so pinalo ko yan siya gamit ang paninsil na to kasi wala akong pang-open. Dito ko siya tinatas, pinalo ko ng martilyo, kaya lumuwag. Ayan. Ayan siya. So lumuwag na siya. Ngayon na maluwag na to, ito naman yung bibirahin ko yung nasa ilalim na to. Ito, ito, ito. Dapat humigpit ito. O, so papaluin ko yan papunta sa kabila. Ayan, so umurong na siya parito. Yan, niluwaluwagan lang ito. Tapos ito papaluin ka opposite side, papunta sa kabilang side. Kailangan mahigpitan niya yung part na to kasi dito siya may clearance. So posible maluwag yung tornilyo kaya may clearance yung bearing. Pero kung sira ng bearing, kahit anong higpit ko niyan, hindi pa rin ano yan. So isa pang hampas, palo, isang palo pa. Ayan, check natin. Ayan, medyo umano na yung clearance. Pero meron pa konti, kailangan higpitan pa. Ayan, so tama na yan. Ayan, humigpit na siya. Nawala na yung alog. Ayan, higpitan ko muna to. Baka mamaya hindi naman mapihit na yung manibela pag nahigpitan ito.
Yan. So, mahigpit na siya. Okay, yun. Nawala na yung kanyang alog. Ibig sabihin, yung bearing nito buo pa. Sa taas at saka sa baba, buo pa siya. Kaya nadaan lang sa higpit. Ayan. So, magaan naman manibela. Nawala yung kanyang alog, nawala yung clearance. So, okay. So, yun lang. Kapag nag-adjust kayo nito, kailangan lang luwagan to. Tapos, pag ganito sa kabilang side, ito naman counter clockwise yung kabila. So, pagka nangyari yan, mapipihit niya na ilalim pag naluwagan ito. Okay? Hindi mo kasi ito mapipihit ilalim na to. Hindi mo ito luluwagan. So, kailangan luwagan mo na to bago mo higpitan yung ilalim. Tapos, kahit ibagsak mo ng ganyan, malalaman mo naman eh. Kasi mayroon talagang lagatok dito sa part na to. Pwera sa nananakbo ka na may lagatok kapag may nalulubak and then may clearance pag lumiliko. Yan, okay, so pag ako binabagsak ko lang to ganyan, nalalaman ko na may clearance ito kasi lumalagatok siya. Okay? So yun lang guys, madali lang mag higpit ng center post dito sa Manibela. Yan, pag